Ito mag-deliver og armas sa Banwag mo dala.
Agi ko dito ugma.
Banwag?
Oh.
Ay mo na agian mo na atong atngan.
Kabalo.
Magandang hapon, no, sa inyong lahat, mga idol. Welcome back to my YouTube channel BG23. Ngayon sa hapon pong ito, mga idol, no. Dito na kami muli sa ito yung tinuturo sa amin ni Kidlat, no. Di natin kasama si Kidlat ngayon kasi pinatawag si Kidlat sa kanyang lulo na dahil sa nangyari na ano pag-surrender niya, no. Kaya siguro iniisip ng lolo na kung ano ang kahinatnan na yung mga dating kasama niya o dahil nabalitaan siguro na nila na hinahanap, hinahunting na ngayon si Buster at si Commander Kidlat, no. Kaya meron silang pag-uusapan kaya hindi namin kasama ngayon si Kidlat. Nandun sa kabila. Dating kasama ko si @GHOST_BUSTER_06, Power Adventure, Apogs Adventure, J-Pogs Adventure pala, si Seeker. Kasama namin na ngayon, no. Ngayon doon sila sa kabila. Parang hindi kami naglalapit-lapit kasi isip naman baka ano naman kami maambus, baka agisan kami ng granada ay walang matira sa amin. Kaya ngayon, doble ingat lang kami ng mga idol. Ayan, dahil sa nangyari na nabubulabog na alam na namin na hinahunting na pala yung dalawa, eh ito yung lugar na tinuturo ni Kidlat. Ngayon, susuyurin natin itong kabundukan na ito ngayon. Ito yung plano namin. Kung makikita natin ulit yung mga nagdala ng pira kahapon patungkol sa dahil sa yun may balak sila na masama kay ano Kidlat at kay Buster. Yun yung puntarya natin ngayon, mga idol. Kaya samahan nyo kami. Sana suportahan nyo at subaybayan Ang video na ito simula hanggang matapos ito mga idol. Ayan, bago tayo magsimula, shout out pala sa inyong lahat, no? Sa mga lahat, sa mga dati kong supporters na mga solid viewers ko, andyan pa rin, at yung bago na naka-subscribe sa atin, yan, salamat sa inyo. At sa lahat-lahat na, maraming salamat sa support nyo mga idol. Ayan, sana samahan nyo kami, no? Yan, thank you.
BG 23.
Yan mga idol. Isa ito sa tinuro ni Kidlat sa amin. O, dati dito daw yung may pagkataon daw dito sila nagkampo noon. Kaya posible daw na dito nandun yung mga kasama niya dati. Kaya alerto lang tayo lagi na.
Natuwa tayo mga idol, no, dahil sa na-convince doon natin si Kidlat na magbago na, no. Kaya yun yung ano natin, na sana hindi lang si Kidlat, yung mga kasama pa niya ay sana magawa nilang tumulad kay Kidlat, no. Yun yung parang may naglalakad dyan sa baba, oh.
Good luck po.
Yan si Igoy
Laban na.
@GHOST_BUSTER.
Anong mangyari? Walang iwanan.
Ano yan, guys? Ano kanina?
Laban lang tayo. Walang
Walang iwanan.
Bro, yung
Walang iwanan, walang mangiiwan.
supporter ba?
Yung ibang
Nagtataka talaga ako. Bakit? Tapos, tingin ko na idol, solid na si supporter. Tapos, Nanonood na sila. Pag sabi ko, nanonood ka na, idol? Oo, makasama kayong Buster, di ba? Nanood na ako kay Buster. Ah, kay Buster lang talaga yung nanonood, hindi sa atin.
Alam niyo.
<laughs>
So ayun, ang ibig sabihin doon ay nananawagan si Don Carlo na hindi, yun na yun.
Yun na no? Ano naman? Hindi naman. Okay naman ako kahit ano.
Parang ano, parang nangising.
Tuloy lang tayo sa kahit maliit na yung
Kung tanaw mo sa video ni Buster.
Kaya tayo ngayon. Kaya tayo ngayon para
Parang kanina pa ako sirit ng sirit ah.
Tunog dyan.
Bumbero. Tapos, ang hindi, tama naman yung makita ka lang sa video, sinasabi na panoorin yung video mo. Makita pala ito sa video mo. Okay na yun. Hindi, okay na yun.
Okay na yun. Obvious na yun.
Malaking tulong na rin yung bitag ng ganito ako. Natay lang daw. Ay, pala tanongin yung video si Unsir.
Ano to?
Bitin ba?
Ha?
Bitin. Ano?
Kaya mo. An.
Bitin, bitin, bitin.
Yan mga idol, mga ahas.
Ahas?
Puro ko ah.
Tara, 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 tara.
Eh, dako na to.
Kubra. Kubra man eh. Kubra, bro. Wala gagoy. Kubra ay. Kubra na.
Kubra bay. Sa.
Pala, pala, pala. Binilalan.
Ako kubra kita.
Oh, take it. Kubra talaga.
Okay, not good.
Ba't nasa bote?
Tara ayo.
Akala ko kubra yung gumagapang. Sa bote pala.
Kubra bay. Gago mo yung pakan. Ako na nakabili yan ko.
Yape.
Grabe, may parcel pala dito. Dami sa bag to. Isang araw ko to. Wala nang gabi. Baka na kubra bay.
Meron palang mga wild chicken dito mga idol.
Iba yung kamay dyan.
Pero may gumagawa dito ng bitag ng chicken.
Prang ka pa.
Ayan.
Sige bro, meron na ahas na.
Meron talaga ito.
Kaya ako man bunalig tarong.
Akala
Inulbo ng kasgato.
namin, totoo na. Yun pala.
Kubra talaga.
Kubra-kubra gani.
Manloloko! Manloloko ng kapwa hunter. Ano?
Na-prank lang, na-prank.
Kain na lang tayo ng ano.
Kala ko bitin na.
Yung ano, lumboy-lumboy. Apong. Sana yung lumboy-lumboy.
Wala hinog.
Yung native lumboy.
Yung ano ba?
Wala hinog.
Kaya lumboy.
Ano na?
Nahuli si
Wala hinog oh.
Kaya?
Buster na ano, na kubra.
Wala hinog wey. Parang inubos na sa mga ano, sa mga
Balido.
ang tawag doon. Ibon.
Ikaw kay parang kay biskuhan ko ba?
Yan, Black Coast 23.
Kural na.
Idol.
Kural. Kural kay biskuhan. Umagi ka der. Nayan. Huwag ka na.
Dito mga idol, yung mga kasama natin.
Daan dyan.
Hindi to masyadong mga masisikat, no?
50 pesos.
Katulad natin mga idol. Hindi tayo mga, ano, mga kalakihan ng views, pero at least nag-enjoy tayo sa mga exploration.
Tayo papunta ng ano nito ah. Tarlac. Tumpe.
Yan, yung iba dyan.
Ito yung ano
Habang tumatagal, hindi
lalong
Lalong nagpapa...
na nakikilala.
<laughs> No?
lubid.
Matamaan man sila, at least totoo.
Malaki ng ulo.
Uy, ano yun?
Ha?
Ano parinig mo na yan? Maan sila. Sino yung maan?
Sila, bandido.
Bandido.
Oh. Yung mga kasamahan natin na naging bandido, hindi na nakikilala.
Bakit ganyan yung logo ng ano? Palayan ka ba nag-close?
Dito pa ako dati. Yung una kong video talaga, sa palayan talaga ako nag-video.
Ganon?
Oo.
Lugar na ito mga idol.
Hanggang sa naging busanter ako.
Totoo yan.
Totoo. Totoo yan.
Totoo.
Oo.
Palay boys yan sa Padya dati.
Ayaw mo niwala? Mm.
Palay boys din eh.
Ha?
Marami siguro kang gawa.
Gubitin.
Ubang ka dito sa
Ya, isi ka siguro. Ay, kailan bro?
Ang dalan rin eh.
Ay, jalan wala. Jalan bro.
May dala ni.
Patay na.
Ay, jalan.
Di ka masubig dalan kay mabantayan ta sa kalaban.
Salamat na tayo. Yun.
Magawa tayo ng sarili nating daan.
Oo.
Hmm?
Marami ba?
Magawa tayo ng sarili nating daan. Huwag tayong dadaan sa daan ng kalaban.
Palibangon mo ko?
Ano na.
Oh. Palibangon ko ba? Sige, tuwad lang ka, ako ilo.
Malaki yung PR dito sa ano, Banwat.
Akyat na naman. Pababa na naman.
Kutkot kiri manok bo.
Akyat na naman mga idol.
Oh, manok yan. Dito sa bro.
Bro, tanawan mo siya ba? Unahan.
Di kita kumpiyansa bro. Baka
Lakas na lang.
Lisod niya itong gigihan ron. Patang nga ng kubra niyo ba?
Gani, ako gipatang niya na bay, maging kabantay ko.
Sulod ko kong bagi.
Kapit ka pa kan bro.
Alang yang kobra to mga idol, mo kobra di mo kagat na
Atos ka na sa ahas to. Pero may daldalang ahas.
Mahala. Lipad ko speaker gud. Mahala ka di ay makapitin.
<laughs>
Una-una niya madaga na po ni ba? Kubra god.
Cobra energy drink pa ng animal.
<laughs> sabi na ako unsa nang kubra ang bunabunalan.
Walang niya to speaker.
Yan yung isa guys na hindi tayo dapat ano, kasi
Dire pwede pa ta dire mag dire banda. Pwede pa ta magbinuang dire. Pero pag-abot ta sa unahan, kado na ta sa unahan.
yun yung isa sa dahilan kung bakit di tayo titigil.
Serious na tayo doon.
Bisan po kayo kita mag dili ta magbinong-binuang mag kapoy kay bay mawa kapuyon tag samot.
Kasi yung mga kasama natin na may ano,
Oh, gani ko. Hindi lang ta.
Gani mawala sa kapoy ba siguro.
Wala kita kabayo. Kabayo ano?
kabaryol.
Kabaryol.
<laughs> Walang yang kobra.
Isip sa kubra na yan.
Kinakon yung kalawan mo
Pag may pera ako, bibili din ako ng ganyang kubra.
Sana all bibili. Tayo wala nito.
Malami pala kung kobra no?
Palaway lang yun.
Malami ba malami? Bisa rin gusto ngayo dai. Ikaw ngayo bro.
Palaway lang yun. Ah, laway-laway yan. Tara, oh.
Uloy. Ulo na kong kuan mo.
Ah, <laughs> ah, yawas, balik.
Ano tayo sa
Dai sino ba dai?
Sige, ikaw.
bawat gilid mga idol, no?
Sige, mga yo.
Dahil mga kasama natin nagkatuwaan sila.
Ah, balik.
Tayo naman
<laughs>
Ah, so,
bantay-bantay tayo sa bawat sulok dito.
Blackbot, sig mo inom.
Sama yan sa buntis.
Inom ka bro?
Ilang sa?
Huwag mo inom ka bro, i-replay sa itong video ni Master. <laughs>
Imuha lang na.
Isa. <laughs>
Dili lang.
Yan video.
<laughs>
Uminom ka, i-replay.
Saba ba nagampo si Igoy? Ay, saba ba si Igoy nagampo?
Hindi nag-orasyon.
Tayo, baka masarisyan tayo ng kalaban. Kaya
Lahi mo orasyon.
ilang alam ko dito mga idol sa lugar na ito.
Lahi mo orasyon Igoy bay. Lahi mo orasyon niya bay.
Napakaraming bandido dito.
Dunggan ako kanina.
Kasi kaingon mo sa mga kuan, pangihian Facebook.
Yung mga kasama ko nagkatuwaan sila. Tayo. Ano tayo dito sa mga gilid-gilid. Titingnan natin baka
Ha? Yati ni upload din ng reels.
biglaan lang yung mga pangyayari, hindi natin alam. Mabuti na yung lagi tayong nakahanda mga idol, no?
Lalaki mo kuan. Init ka po na duha ka mukha, mga gwapa gud ito.
Kaya dito tayo sa bundok.
Ito mga kuan.
Ayun naman noon, looking for libulitas.
Looking for Bulitas, diri pa sila sa kuha, dito na ni tugka na ni Titi.
Tiga sa bulitas Bulitas sa Bulitas.
Daghan dyan na ilang.
Di ka mahal. Maliit yan.
Maliit pero
Parang kabo.
Pero babae gani manghiya ng itlog.
Tagadali.
Electric.
Sabi ng mga ano, bro.
Lai, electric. Electric na.
Ano, ni mao na kanto.
Karon ni maho na ito.
Bro, sabi ng mga viewers na nakiusap sila na maaari daw lahat ng sasabihin natin pwede ba daw magtagalog dahil may iba talaga na hindi nakakaintindi ng Tagalog.
Ayan ang saan ko.
Kaya nga nung nakaraang linggo pumunta ako ng Manila, nag-aaral ako ng Tagalog.
Tingnan natin yun dyan, no? Parang
Uwi mo dito.
Pag uwi ko dito, Bisaya pa rin.
ano natin yung bawat, kasi baka mayroon na naka-snipe sa atin diyan.
Kaya tama din naman sila para
Talaga yung na inano natin.
Mas mabuti na yung masilip natin ng bawat kasulok-sulukan dito sa bundok kasi
Ayun talaga. Pero gagawin natin yung lahat. Pipilitin natin magtagalog kahit mahirap magpalisod-lisod.
delikado. Baka maunahan tayo.
Ang importante na wala tayong naapakan na tao.
Kaya mas mabuti na yung tayo yung makauna.
Brad,
Huwag lang tayong maunahan.
pa akong kuano taga.
Pagka nangyayari na maunahan tayo, wala na. Mahirap ng pag-recover.
Daan na pati ito.
No?
Ano ka? Kain ka? Ang tagabalo, ano?
Yung mga kasama ko.
Hindi natin alam ngayon kung saan tayo dadalhin ng
Ito magbisaya kasi
mission natin ngayon. Basta kung may makikita tayo na bandido na pwede natin ipasuko.
Yung tambal na. Ay, pag magtagalog ka, wag ka magbisaya kahit hindi ako makasabot. Ito yung ginagamit ng iboy, ano lubot para hindi matugot. Hindi yung lubot. Wait. Galing kasi ako ng Manila. Pagdating ko ng Manila, ganun ako Bisayaan kahit naman.
Parang may naglalakad dyan. Oh!
Ay, kinakain mo yun? Oo.
Tara, tara, tara.
Kaya kung tarong dito.
Mga idol.
Tinusok sila kasi lubot.
Bo, kumpiyansa ka, ja, jaga kumpiyansa dyan banda.
Dito, dito.
Seryoso na tayo dito. Dito. Dito.
Yung manok na itlog ng manok.
Yung Sana may makita tayong bandido tumulong sa
Ito, mga idol.
May makain tayo.
matulungan natin na may bagong buhay. Titignan ko sa ilalim.
Pero iba na yung issue namin ngayon guys.
Mayroong
Hindi na kami sa patayan. Sa amin na lang ngayon ay tutulungan natin para makumbinsi sila.
mahirap kasi sa mission na to.
Ay, ito naglublob.
Nakakaawa na at nakakapagod na rin.
Mission namin ngayon mga tayo na.
Lahat ng bagay hindi natin kontrolado mga idol.
Oh shit! Good.
<clears throat>
Hindi mo anuhan
Nasasabi ko lang ganyan, pero pagdating sa akto na pagkakataon, kung ano man pwedeng mangyari, bahala na.
Pingdra, ay
Ano?
Gus.
pagkumpiyansa ha.
Open ko, open ko.